Balot! Balot ka dyan! Balot! Dito na ako. Pa? Ang, anak, may dala nga pala akong ulam. May salantay. Pagkasay na lang natin po, pag-ati-atian. Okay lang to pa, salamat. Teka nga, ano mo okay lang? Ano to? Kaldereta? Paano to? Yan lang nakayanan ko na. Diyos ko ba! Iki-ati pa nga lang, hindi na to kakashe. Sa ating pa kayang tatlo? Grabe ka naman, magsalita kay papa. Isa ka pa, manahimik ka dyan. Ikaw ang manahimik. Huwag na kayo magtalo. Gagawa na lang ako ng parang bukas. Nahanap ako ng mas malaking hihitain para mas masarap na ulam yung madadala ko sa inyo. Kasi ganito buhay natin eh. Nakakaya sa mga kaibigan ko. Ano ba? Bakit hindi ka magsalita kay Papa? Ginagawa niyo naman yung lahat para sa atin ah. Para makakain tayo sa araw-araw. Para makakain ka sa araw-araw. Dahil naman. pang sa'yo lang to eh. Kung ayaw mo kumain, huwag kang kumain. Hindi talaga ako kakain. Alam mo kaya kainiwan ni Mami? Kasi ganyan yung estado ng buhay mo? Hindi ka naman ganyan. Ginagawa ko naman ang lahat para makawan. Yun na nga po eh. Ilang beses ko na po yun narinig sa inyo pero anong nangyari? Wala pa rin hanggang ngayon. Ganito pa rin yung situation ng buhay natin. Ni hindi nga tayo makapagluto ng totoong kalderete. Grabe ka na magsalita kay Papa. Sumusobra ka na. Kinagawa niya naman yung lahat. Ano ba bang gusto mo? Ano bang problema mo, ha? Ah, pa sabat na sabat, hindi na makita kinakausap. Eh kasi grabe ka na magsalita kay Papa, hindi ikaw yan. My God! Alam mo kayo dalawa? Kontento na kasi kayo sa ganitong buhay. Alam niyo mabuti pa? Magkanya-kanya na lang tayo. Ah, talaga? Eh di umalis ka! Ipakita mo, kaya mo lang tumayo sa sarili mong paa. Talagang aalis ako. Ano, ano naman kayo mag-away-away alam niyo mang wala na dito yung mama niyo. Sana naman magkasundo-sundo tayo kahit ganto lang ang buhay natin. Pa, sobrang na lang ginagawa sa ni Hazel. Ano okay lang sa'yo na ganyan? Kaya ako na siya anak. Siguro kaya ganyan lang yung kapatid ko dahil sa hirap ng buhay natin. Pa naman! Huwag ikaw manahilig ka na. ka na. Ang sarap ng na ulam natin ngayon ah. Mukhang maganda-ganda ang uh, na natin ah. Oo nga anak. Eh, pinasok kasi ako ng kumpari ko sa trabaho. Eh, maganda-ganda yung kitaan. Kaya ayan, makapili ako ng masarap na paningalian natin. Congrats okay. pa! Wala yun. Mukhang malimit na masarap ulam natin ah. Siyempre, yeah, okay. basta sa pamilya ko. Lahat gagawin ko para sa inyo. Salamat pa! nga pala pag bumalik si Hazel dito. Kung babalik man siya, panggapin ko pa rin naman siya dahil anak siya. Tsaka sana eh, magbago na yung ugali niya. Paano pag masasakit na salita na naman sinabi niya sa'yo? Wow! Ang sarap ng ulam! Naka-chicken joy! Balita ko pa. Makahanap ka na daw ng magandang trabaho. Pinasok siya ako ng ninong mo. Kaya maganda-ganda yung kitaan namin. Ayun, nakabili ako ng masarap na pananghalian. Siguro, ngayon lang yan, no? Hindi naman siguro, no? Na... Pa, iba na takbo ng mundo ngayon. Nandito pa rin tayo? Mahirap pa din? Nak, grabe ka naman magsalita. Konting galang naman oh. Kamamo mo pa rin ako. Grabe ka na? Hindi ka ba nadala? At teka nga lang. Himala, hey, bakit ngayon ka lang nagpakita sa amin? Bakit nga ba? Tapos ganyan pa ibubungan mo kay Papa? Hindi ka ba masaya? At tingin mo magiging masaya ako ng ganyan? Wala man lang nangyari. Hanggang ngayon ganito pa rin yung buhay anak naman lahat naman ginagawa ko halos araw gabi nagtatrabaho ko para lang maibigay yung gusto nyo huwag naman sanang ganyan sa amin sumusobra ka na simula nung umalis si mama nagkaganyan ka na eh eh pakailan mo ba kung ganito ako Saka pa, ba, babalik na pala ako ulit dito ha kapal naman talaga ng mukha mo. Nakuha mo pang bumalik? Pagkatapos mo halos bastos yun si Papa? Pa, kaya lang mo. Gusto kong bumalik. Ah, mahayaan mo na lang bumalik to. Pamulit maliitin ka lang na naman. Anak, okay lang mo. Anak ko naman siya. Pa naman! Wala ka nang magagawa. Narinig mo, di ba? Anak pa din ako. Kaya may karapatan pa rin ako dito. Basta King of the Jungle! Hey. Baka mo ba? napapanood sa kapatid mo? Parang hindi yata siya nababa ah. Oo nga no. Ilang araw na yan. Lagi ko na nga lang ina-add ng sa taas eh. Silipin mo nga. Baka kung ano nang nangyari doon. Sige pa. Eh, ate, pa, may gusto ko sana akong sabihin sa oh, inyo. Oo, ano yun? Eh, kaya po kasi ako nangyay dito. Buntis po kasi ako. Ha? Sino nakabuntis sa'yo? Eh, yung, eh, kaibigan ko po pa na lagi ko pong sinasamahan. Eh, hindi daw po niya ako paninitigan. Kaya, iniwan niya po ako. Eh, sabi, hindi daw po kaya ang panindigan. Bakit naman? Hindi niya daw po kasi talaga ako gusto. Ano? Ginawaan niya yan sa'yo tapos ganyan lang? Hahayaan ka lang? Hindi man lang pananagutan yung dinadala mo? Pa, anong gagawin ko? Huwag ka magalala. Kahit ganto lang tayo, kahit mahirap lang tayo, kahit isang kahit isang tuka lang tayo na papalakayin natin maayos ang anak mo at pagtutulong-tulungan natin yan Tama yan, nandito si ate aalalayan kita ha, Kaya naman po sa inyo pagkatapos po ng ginawa ko sa inyo kaya nyo na lang po ako patawarin Huwag mo nang isipin nyo na basta importante, umuwi ka dito sa bahay Ate, pa. Masensya na po talaga sa ginawa ko. Hindi na po mauulit. Sana po, maging okay na po tayo ulit. Oo oh, no. mm -hmm. na po. Lalapasan din natin ito. Magkakasama-sama mm -hmm. tayo.